Pao, huwag mo ako iwan.
Bitawan mo nga ako! Wala ka ng anak! Matagal ka na walang anak!
Paano ba to?
Ipasok mo ako kahit saan para lang malibang ako. Hindi ganito, maluloka ako pag narito ako sa bahay.
Mami, kaya niyo po bang magbenta sa online?
Kaya naman po, susubukan po.
Napapagod na ako, Badir, ah!
Ano? Anong pinagmamalaki mo?
Uy!
Pao, kumusta ka na?
Ma? Okay na to.
Bilisan mo na, Pao. Pao, anong ginagawa niyo?
Ayoko na dito, ma. Total, wala naman na si Papa. Ba't pa ako mag-i-stay dito sa bahay?
Ano? Aalis ka?
Malamang! Makaya mo na yung sarili mo. Lahat na lang ba iasa mo sa akin? Alam mo naman na ayaw na ayaw ko sa'yo, di ba? Dahil kahit kailan, hindi mo ako sinuportahan.
Pao, kawawa, wala lang ng papa mo. Nagluluksa pa ako.
Basta magluksa ka!
Kailangan mong gawin to, Pao.
Ma, hindi lang ikaw nawalan, ha? Paalala ko lang sa'yo, nawalan din ako ng ama. Yung taong sumusuporta sa akin. Samantalang ikaw, nanay kita pero hindi mo ako sinusuportahan.
Pao, huwag ka namang umalis.
Bakit? Hindi ka makakain? Hindi ka makatulog? Kaya mo naman sarili mo, di ba?
Hindi pwedeng ganun, Pao. Tayo ang pamilya, dadalawa na tayo eh.
Wala na tayong pamilya. Matagal na. Kundi dahil kay Papa, hindi ako mag-i-stay dito eh.
Pao, huwag ka muna umalis.
Huwag mo ako pipigilan. Lahat na lang kontrolado mo. Hindi nga ako na mapapakontrol sa'yo. Tsaka yung luha mo, ibalik mo sa mga mata mo. Sinasayang mo lang yan. Dahil kahit kailan, hindi-hindi na ako babalik sa'yo. Taga mo yan sa bato.
Pao, please.
Tara na.
Sasama ka sa lalaking yan, Pao.
Eh bakit, ma? Saan mo gusto? Dito ako sa pamamahay na to? Para ano? Sakit sa ulo yung handog mo?
Tinan mo nga yung sasamahan mo. Kaya ka bang buhayin yan?
Yan yung problema sa'yo, ma! Dahil hindi mo iniisip paano yung kasiyahan ko? Gusto mo kasiyahan mo lang!
Pao, huwag mo ako iwan. Pao, huwag mo ako iwan, Pao.
Bitawan mo nga ako! Wala ka ng anak! Matagal ka na walang anak! Kaya huwag mo tatawagin ang anak! Huwag mo tatawagin sa pangalan ko dahil matagal na kitang tinatakwil! Alam mo ba yon? Ayoko na sa'yo at wala na akong nanay!
Nay, ano nangyari sa'yo?
Umalis na si Pao.
Ano?
Iniwanan ako ni Pao.
Bakit kaya iniwanan?
Sumama na siya dun sa lalaki niya.
Eh, ano pa bang magagawa natin? Eh, desisyon na niya yun.
Hindi ko rin alam. Sabi ko nga sa kanya, dadalawa na kami pamilya rito. Kamamatay lang ng papa niya. Tapos iniwanan niya pa rin ako.
Sorry, Nay, ha? Wala akong magagawa sa sitwasyon na yan eh. Kasi hindi naman natin kayang pigilan yung anong gusto niya. Pero ano bang plano mo na ngayon na ikaw na lang mag-isa?
Hindi ko rin alam kung paano ko mag-uumpisa eh. Pwede bang tulungan mo ko?
Paano ba to?
Ipasok mo ako kahit saan para lang malibang ako. Hindi ganito, maluloka ako pag narito ako sa bahay.
Sige po, may kakilala akong kaibigan na may negosyo po. Sa tingin ko, naghahanap sila ngayon ng magla-live seller eh. Siguro po pwede ka dun.
Sige, baka pwedeng samahan mo ako doon.
Tara po, bago siya umalis.
Sige.
Oh, Eden.
Ay, good morning po.
Good morning po.
Morning po.
Si Nanay Gina po pala. Ah, kasi gusto niya pong magkaroon ng pagkakaabalahan eh. Kaya dito ko siya dinala sa'yo. Baka pwede siyang maging tindera mo or live seller.
Actually, okay naman po. Pero, Mami, kaya niyo po bang magbenta sa online?
Kaya naman po, susubukan po. Ang totoo po, gusto ko lang maglibang. Talagang medyo, kailangan ng outlet. Sobrang <laughs> sobrang stress.
Stress po ba? Sige po. Pwede po. Pero, kailangan mong turuan si Mami para kung paano siya mag-online.
O sige.
Kasi, mahirap pag sa online mag-isa lang. Kailangan may katulong siya.
O sige, walang problema yan. Tsaka pwede ko naman siyang alalayan anytime eh.
Sige po, magsisimula na po kayo bukas, Mami.
Okay, thank you po, ma'am.
Si Eden na po yung mag-guide sa inyo.
Sige po.
At Eden, ikaw nang bahala kay Mami, ha?
Ako na po, ma'am. Ako na lahat.
Tapos turuan mo din kung paano maglista ng mga customer na nag-aano sa online.
Sure po. Walang problema po.
O, sige. Sige po, balik na lang po kayo bukas.
Salamat po, ma'am. Sige po.
Sige po.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Sa ating pa-58 na item, Gucci color red. Oh, mine lang po, red. XL po. 120 dirhams. Ayan, si... Sino to? Si Sheila. At saka si Jiro. Dalawa sila. Mas nauna si Sheila. Oh, Sheila, sa'yo na to. Oh. Okay, kay Sheila na to. Etong isa po. Oh. LB. AOP po to. Ang ganda na po ng tela, oh. Last piece na po natin to, mga madam. Oh, kay Madam Irene. 120 dirhams po, madam. Okay, gets na ni ma'am. Gets na po. Okay, thank you po. Salamat sa inyong lahat. Bukas na po uli. Thank you.
Uy, Nay!
Oh, napasyal ka.
Eh, ang galing niyo po mag-live ha. Tsaka ang dami niyong benta.
Alam mo, Eden, natutuwa ako. Nai-enjoy ko kasi. Medyo nakakalimutan ko yung stress ko.
O, di ba?
Salamat sa'yo, ah. Nai-enjoy ko totoo.
Walang ano man, Nay. At saka ito pa, may good news ako sa'yo. Kasi yung isa nating customer, gusto kang kausapin.
Mm. Bakit?
Eh, siguro may opportunity.
Wow, sayang, sayang.
Oo.
Sige na nga.
Ayun na nga siya sa labas eh.
Ah, talaga? Sige.
Ma'am Annalyn, dito ka po.
Hello po. Annalyn po pala, Ma'am Gina.
Oo, Annalyn, oo.
Napapanood ko po yung live nyo. At saka ang gustong-gusto ko po talaga yung item nyo.
Talaga ba?
Okay lang po ba kayong maging supplier ko?
Oo naman.
Oo.
Basta pag maraming bago, sa akin nyo agad ibagsak.
Eh, ano mo lang, Eden, kunin natin number niya.
Oo naman. O sige po, doon po tayo sa opisina mag-usap-usap.
Wow. Sige, sige, sige.
Oh, sige, sige po. Tara na.
Sige, salamat.
Sige po.
<laughs>
Pau! Ba't wala ka pang sinaing? Itong sinampay na to, 3 araw na to ah. Hanggang ngayon, di mo pa natitiklop.
Ano ba?
Bilisan mo na, magsaing ka na to, gutom na ako.
Anong sasaingin? Eh wala nga tayong sinaing, wala tayong bigas.
O, ba't di ka nagdiskarte sa tindahan?
Ako? Sa tingin mo ba makakalabas ako sa pagmumukhang to?
Baka gusto mo dagdagan ko pa yan.
Napakawalang hiya mo.
Bilisan mo na!
Sumusobra ka na!
Gusto mo dagdagan ko yan?
Napapagod na ako, Badir, ah!
Ano? Anong pinagmamalaki mo? Ha?
Tama na!
Ha? Bilisan mo na yan!
Badir, ah! Alam mo ba? Mas pinili kita kaysa sa nanay ko, tapos gaganituin mo lang ako?
Eh ano, nagsisisi ka na?
Oo! Dahil ilang beses ka na ng bababae!
O sige, bumalik ka doon! Bumalik ka! Yan pala gusto mo eh. Lumakad ka! Tingnan natin kung may pupulutin ka pa doon.
Oh, Mama Gina, bakit nandito po ba kayo?
Ma'am, good afternoon po. Eh, naayos ko lang po yung mga deliver natin. Magsasabay-sabay kasi. Dapat ho, one at a time. Kaya inaayos ko po muna, tinatali ko lang, ma'am.
Napakasipag niyo na po. Ah, by the way po, napakaswerte ko po talaga sa inyo kasi
Si ma'am.
po lahat ng ano, magmula nung dumating kayo, ang laki ng benta. Naging doble po. Ang swerte niyo po talaga sa akin.
Wow.
Pagkatapos niyo po dyan, alis na po kayo, ha, uwi na po kayo. Eh, niyo po bukas na lang po ng umaga ako na lang po mag-continue.
Sige po, ma'am. Ayusin ko lang po yung delivery bukas. Okay.
Oh, sige po, muna.
Nay! Nay!
Mm.
May balita po ako tungkol kay Pao pero huwag kayong mabibigla ha.
Kay Pao?
Opo.
O ano, kamusta na siya?
Hindi po siya okay na eh.
Bakit?
Kasi iniwan na po siya ng asawa niya tsaka bago siya iniwan, balita ko sa ibang tao, lagi yung ginugulpi.
Ay, ano ba yan? Nasaan na ngayon ang anak ko? Ano nangyari?
Nandun pa rin po sa tinitirhan niya. Puro nga pasa yung katawan eh.
Diyos ko.
Ano nangyari sa kanya? Iniwan na talaga? Magkahiwalay na sila? Nasaan na ngayon si Pao?
Opo, Nay.
Pwede bang puntahan natin? Sa mama ko?
Sige, Nay. Puntahan natin, Nay. Kawawa naman yun. Siguradong kailangan ka niya ngayon.
Sige, sige.
Pau? Upo ka, Nay. Pau! Pau! Uy! Uy!
Pao, kumusta ka na?
Ma? Pasensya na ha, pumunta kami dito. Hindi ko na kasi matiis yung sitwasyon mo eh. Tsaka alam kong kailangan mo ng ina ngayon.
Ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang itsura mo? Binubugbog ka pala ni Badir. Ba't di mo sa amin sinasabi?
Ma, sorry. Sorry po.
Ba't hindi ka nagsasabi? Ba't nagtiis ka ng ganyan? Bago ko pa kayo nakapalaki, pagkatapos bubugbugin lang kayo.
Pinagsisihan ko yung ginawa ko sa'yo, Ma.
Buti na sabi ni Eden, kung hindi, paano ka na rito?
Lagi niya ako sinasaktan. Hindi na ako makapunta sa trabaho. Ma, napaka na sa miserable buhay ko dito. Ayoko na dito, makunin mo na ako, Ma. Ayoko na dito.
Kukunin ka. Kukunin ka ni Mama. Kukunin ka ni Mama.
Patawarin mo ako. Ayoko na, sorry. Ayoko na dito. Mama, mama na, Ma.
Sana nun ka pa umuwi. Sana nun ka pa umuwi sa atin, Pao. Ang magulang ganun lang. Nagagalit, napapagalitan kayo para sa inyo rin. Pero walang magulang na nakakatiis sa anak. Sana nun ka pa umuwi. Bukas ang kamay ko, antayin kita.
Sobrang dami na ng problema mo, Ma. Dapat nga magkasama tayo kasi magpamilya tayo. Patawarin niyo po ako.
Okay lang yun, Pao. Siyempre, anak kita, hindi kita matitiis. Mag-uumpisa tayo uli, anak. Mag-uumpisa tayo uli.